Arestado ang isang lalaki sa Cavite na nagnakaw para matustusan ang bisyo. Ang tinangay na cellphone, ibebenta raw para may pambili ng droga. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Mag-aalas siyete ng gabi nitong Lunes nang masapul sa C C T V ang lalaking ito na lumapit sa isang gate. Pasilip-silip lang siya nung una. At nang makitang walang tao ay naglakad na siya papasok ng bahay. Mawawala siya sa kuha ng C C T V at makalipas ang ilang segundo'y makikita na siya muli na lumabas ng bahay. Kasunod niyan, makikita namang tumatakbo palabas ang ilan pang residente. Hinabol nila ang naunang lalaki na isa palang magnanakaw. Di nahagip sa C C T V pero kinuha ng sospek ang isang cellphone sa sala ng bahay.
Nakita siya sa monitor kasi yung mga tao na naglalaro ng Mobile Legend na nasa second floor yung iba, bumaba yung iba. So, chinek. Uh, nung pag-check nila, uh, nakita na lang nila na nasa labas na, naka, nakaalis na.
Saktong may nagpapatrolya mga pulis at tanod sa lugar, kaya nadakip agad ang sospek na kinilalang si Leonard Lazara, twenty-seven anyos. Nabawi din ang tinangay niyang cellphone. Ayon sa mga pulis, dati nang nasangkot si Lazara sa mga kasong robbery, theft at illegal possession of firearms. Inamin naman ng sospek ang krimen. Plano niya raw sanang ibenta ang cellphone para may pambili ng shabu.
Sir, ano lang po, dala lang po ng ano, ng siguro, sa bisyo rin po siguro. Drug, sir.
Mahaharap ang sospek sa reklamong theft. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.